Ayan, Ka Motorpool, nandito na naman po tayo. May bago na naman tayo pong project. Bali may pumasok sa Motorpool natin na wing van, four H po po makina. Bali ang problema po nito yung suspension. Suspension arm at saka upper ball joint saka lower ball joint. Ayan po. Bali tagilid na yung gulong. Ayan, Ka Motorpool. Bago lang po tayo sa channel, paki-subscribe na lang po, like, share, and comment po para updated tayo no, sa mga iba-ibang ginagawa namin dito. Ayan. Ayan, Ka Motorpool, ito po yung gulong niya sa pangunahan. Mapapansin niyo po. Ma, ano na dito, mas mababa dito, bali tagilid siya. Dito medyo makapal pa ng kaunti. Bali huli na napansin ng driver na ganito ng forma. Ayan. Manipis ng panloob na side. Kaya yun, mga bago lang po dyan sa pagdadrive, ayan, malaking tulong ito sa atin pag napapansin nyo na medyo tagilid na ang kain ng yung ano ng gulong, yung pudpud ng gulong. Ayan, kailangan i-check na natin yung upper ball joint saka lower ball joint. Bali, ang ginawa po natin dito, inireko na po natin para wala nang problema. Ayan, yung isa po pantay, oh, walang problema. Ito, yan, tagilid po. Ito po yung binaguhan na po natin siya. Ito yung mga naging ano, problema niya. Itong ball joint nito sa upper, saka lower ball joint. Ayan. Ayan po, ito to. Pinalitan natin. Original po yan, five five five. Ayan, ayan, pati ayan, oh. Oh, bago na yan. Kaya i-bleed na lang po natin ito. Ito po, titingnan natin ang mga naging sira sa kanya. Ito, sa Motorpool, pati brake pad. Caliper type po kasi ang ano nito. Ayan, itong pinalitan natin. Ayan, kalog-kalog na siya, oh. Ayan, kalog-kalog na, malambot na talaga. Tsaka to, ayan, sira na siya. Kaya ito, ayan, oh. Kalog-kalog na siya, naglagatak na, ayan. Ayan po. Yan ang aagapan po natin pag uh, aagapan po natin. Dapat yung matalas po tayo tumingin ng mga kaunting problema para hindi masisira pong gulong. Ayan, caliper type po siya, oh. Yan, bali niriko natin yan. Kabilaan po yan, binaguhan natin.
Kasi nakaka-epekto din po yung pag, ano, pag nag-drive tayo. Gigiwang-giwang yung manibela. Sumisibat po sa madaling sabi. Ayan, kaya kailangan ma-check up na kagad. Pag may sira mga ball joint, yun, papalitan natin. Ayan, pati sinama na po natin likuran. Yan, binaguhan din po natin yan. Ang laman loob niyan.
Alam mo yung alam mo yung education
Dito po yung pinagpalitan natin.
Ganun din ang lakas sa kanila din.
Yan, Ka Motorpool.
Truck, lahat.
Bali, binaguhan natin lahat yan.
Kinakabitan nga niya yung mga S U V ng aircon.
Ito po yung
Meron
lahat. Bali, yung apat na wheel cylinder.
compressor na
Binaguhan na natin dahil
compressor. Tapos aircon din mga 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 ano tawag nito, Hilux, yung mga Ranger.
stuck up na siya. Yan. Stuck up na, hindi na mapihit, oh. Kaya pag nag-recon tayo, kailangan baguhan na.
No. Yung mga truck nagpapakabit ng yung fire aircon, yung pang bombero, ang lakas eh.
Kasi kung yung isa lang ang kakabit mo, paulit-ulit ang trabaho. Kaya tayo, binabranyuhan na natin lahat para wala nang
Tingnan mo doon sa ano niya, page niya, Team Kabis. Pwede mo rin tirahin yung gano'n eh.
back job.
Siset up mo yung
Yan, ganyan lang Ka Motorpool.
mga ano na, yung mga running light.
Ayan, kondisyon natin to.
Signal light eh, naglagay siya ng signal light na running, galing sa kita pag
Caliper type po ito eh. Ayan, caliper type ang design nitong ano niya. Suspension type. May mga center post.
pero
Ayan, may center post siya. Oh. Parang kotse po ito pag tumakbo.
sa kalsada,
May, ayan, ayan pang ilalim po niya.
gumanon lang siya nagra-running ng gano'n, nagra-running. Para siyang hindi mo mapapansin na
Kabilaan yung center post niya. Kaya pag tumakbo ito parang kotse.
sa akin, ano yung mga pati body ko nga, ang body ko kaya mga
Ayan, lower suspension niya. Oh.
una, nakikita ko parang
May stabilizer siya. Ayan. Ayan, kailangan mga ganyan, ginagrasahan po yan. Oh.
nasa green.
Grinasahan na po natin yan. Pasok na yung grasa dyan. Kaya kailangan din ma-check up po yan.
Di ba, sa
Gagrasahan palagi. Ayan, di nagrasahan ng driver. Kaya yun, bumigay na siya. Pag ganito original, five five five, walang ano, walang grasahan. Kaya naka ano siya, dry grease yan. Matagal masira po pag ganyan na ball joint yung five five five. Mahirap kabitan po ito ng local kasi mabigat ang kinakarga po sa kanya.
Ayan, tatakbo na po ito. I-bleed na lang po natin. Mamaya i-bleed po natin.
Bakit papakabit na ganyan, tatanong yung motor.
Ayan, Ka Motorpool, i-bleed na po natin itong ginawa natin na wing van. Yung four H one makina. Ito yung bleeder natin, oh. Watching water. Ayan, inchik pala to. <laughs> Ano ba, parang na wag Chinese, oh. Chinese po to. China, oh, joke lang po. China po itong ano na ito, bleed, pang bleed. Pero ano naman, tested naman na okay na po. Kasi na okay naman siya, nagamit na po ito namin. Ayan, ngayon, ganyan lang po yung style niyan. Ito, yan,
I-on to.
ayan. Tingnan muna natin connection bago natin po i-on yan. Ayan. Nakarekta po yan dito dahil ang four H one, isa lang pong bleeder. Ayan. Ayan po, nakakabit na siya, oh. Ayan po, i-bleed na ngayon natin. Tapos, diretso po yan ang mga papasok na brake fluid papunta doon sa reservoir ng ano, brake fluid. Mamaya makikita po natin yan. Ayan. Ito na po, eh, ano na natin, isi-switch na itong watching-watching na to. Ayan, ganyan lang po.
Ito yung adjustment niya.
Itong adjustment.
Ito. Ito.
Ayan, ayan.
Ito.
Yan po, makikita dito kung tataas o pahina po ng ano, ng pressure o palaki.
Ayan. Taas, pataas yan.
O tama na. Angatin lang. Ayan po.
Pataas yan, oh.
Ayan, yan, pababa. O, ayan. Tapos ngayon, pupuntahan na po natin doon sa reservoir ng ano, brake fluid. Ayan po, maganda yan. Ayan, oh. Shout out dyan kay Motorpool. Ayan, mga, ayan, mga kasama po natin yan dito sa opisina po ng triple, ay ano.
Motorpool!
Yes, makikita ka talaga. Makikita ka talaga. Makikita ka doon sa vlog ko. <laughs> Ayan po, Ka Motorpool, ano na. Dito yung reservoir ng fluid. Ayan. Pag lumabas na po dyan, ibig sabihin niya wala nang ano, ay puno na ng fluid, may wala nang hangin. Bek, gumagana, Bek! Sige, hintayin ko rito lumabas yung fluid. Ayan, abangan po natin. Kaysa magbomba tayo ng magbomba, eh mahirap po. Ano po yan, matagal sa proseso, kaya dapat may machine tayo po na pang-bleed. Ayan, Ka Motorpool, mapapansin nyo po, nabula-bula na yan. Lumalabas na po yung fluid unti-unti.
Nasa reservoir tayo, yan. Pag yan po marami ng laman, nawala ng bula, ibig sabihin yan, ano na, pwede na, gagana na ang ating brake system niyan. Ayan, may mga fluid na po, nabula oh. Ayan po, makikita nyo nabula yan dyan. Ayan po, nabula na, oh, dumadami na.
Sabi ko may ginagawa. Mga tago ng siguro na yan.
Ayan, may laman na pong fluid. Ayan, pag nakalahati na niyan, pangunahan naman natin gagawin natin.
Umakyat?
Umakyat na, ayan oh, may fluid na, may laman na.
Mabaho dito? Para may blue light.
Ayan, Ka Motorpool. Ayan oh, may laman na yung tangke na reservoir natin ng fluid. Ayan. Yung kanabig, para pagsigaw kong patayan mo, patayan mo na. Ah, pag nag-bleed tayo po noon, dapat dalawa. Yan, patayin mo na. Okay na.
Makulog na dyan, kung tayo
Patayin mo na yung switch ng ano, bleeder natin. Patay na. Ayan, Ka Motorpool, mapapansin nyo yan, may laman na siya oh. Tapos ang diskarte niyo po nito sa harapan, sa harapan ganun din. Pag medyo ilalampas natin doon sa level niya, sa level para magbe-bleed din kayo doon sa bleeder para maitama mo ang level nito. Tama natin maitatama ang level. Kaya binibleed din yan. Doon tayo magbe-bleed para maeksakto ang ano dito, laman. Kasi pag napuno na ito, doon mo rin ipapawasin yun para matama dito ang ano, yung gauge, ang level ng ano natin, ng fluid. Ayan, harapan naman po yung bibleed natin. Yan, parehas din na diskarte. Bubuksan itong ano, yung bleeder, yung bleeder na yan. Ayan, ganyan din pong gagawin natin. Ayan, ma napakadali po talaga mag ano, magtrabaho pag kumpleto sa gamit. Kaya, kunin natin yung ano. Sige, dalhin mo. Ayan, Ka Motorpool, yung pangunahan naman i-bleed natin. Ganyan ang sistema yan, oh. Lalagyan lang natin ng teflon ang bleeder para maluwag lang siya. Maglalak yung bleeder na hindi lalabas ang fluid. Ayan, ganyan lang po, oh. Yan. Ayan, i-bleed ulit natin. Sige, switch, my friend. Ayan, tumutunog na po. Maakyat na yung gauge natin. Ayan, ganun pa rin ang gagawin natin. Babantayan natin dito ang reservoir. Ayan, natunog po, oh. Lumalabas po ang hangin, kaya natunog. Ayan, ganun din. Pag, pag lumabas na, natun, dumagdag ng fluid, okay na yun. Wala nang hangin. Ayan, nabula po. Makipansin nyo, nabula. Kung makikita nyo po, oh.
Ilawan po natin para makita nyo. Ayan po. Oh. Ayan, dumadagdag na. Ayan, dito na lang tayo. Ayan, tumataas na po yung fluid. Ayan, ang bilis po na bleed, oh. Ayan, papatayin na natin uli. Ayan, pag lumutang na yung kulay blue na yan. Pag umabot ng fluid yan. Ilang gauge niya?
Ten.
Ayan, ang bilis.
Dapat pala ten lang talaga to.
Oh, patayin mo na. Puno na. Ayan oh, lumabas na dito. Wala nang ano, sa kabila naman tayo. Ayan, Ka Motorpool, na-bleed na natin itong isang caliper. Ayan, isasara na natin yan para doon naman sa kabila.